Hi Masters! Ipapakita ko sa inyo ang car collection ng contractor. Char lang! So guys, welcome to my vlog. Ito, na-assign ako dito sa Hong Kong. Actually, last year pa to pero ngayon ko lang naisipang i-edit. Dahil trending ang mga luxury car ng contractor. So dito sa video na to, magrarant na rin tayo. By the way, nandito pala tayo sa Marriott Hotel, Sky City. Malapit lang to sa airport. And every Sunday, dito nyo makikita ang mga sports car. And dapat morning nandito na kayo. And nandyan sila until ten thirty to eleven. Kasi ang mga owners dyan sa Marriott Hotel nagbe-breakfast. So between that time, pwede kayong magpa-picture or tignan ang mga sports car. Or appreciate natin. Dahil ang gaganda naman talaga kasi. Yan, may Ferrari, merong Lamborghini, may Porsche, at iba-iba din ang kulay. Kayo Masters, anong favorite brand nyo? Or favorite car? Pakilagay na lang sa comment section. And sa mga nagtataka, na-assign ako sa Hong Kong ng fourteen days para maging station loadmaster. Ang ginagawa ng loadmaster, kami ang gumagawa ng weight and balance, and kami ang naglo-load and nag-offload ng cargo sa aircraft. Sa mga interested, ilalagay ko na lang ang link sa comment section. May video ako noon and detalyado. At ang home base ko ay Jeddah, Saudi Arabia. So pareho tayong O F W. Nagsakripisyo na lumayo sa pamilya para mas maganda ang kita at ma-provide natin sa family natin ang masarap na buhay. Mapag-aral sa private ang mga bata, makakain sa mga masasarap na restaurant, or kung may cravings ang asawa mo at anak mo. So kahit malayo, kahit homesick ka na, at ilang birthdays ang hindi mo nakasama ang pamilya mo. Tapos malalaman mo lang or mapapanood mo lang sa T V or sa social media. Ang mga buhaya, napakadali kumita ng milyon. Ilang milyon yan para sa ghost project or mga substandard na ginagawa nila. Isama mo pa ang mga anak ng mga kontraktor. Kumain sa hotel. Ang bill seven hundred fifty-nine thousand. Tapos patawa-tawa pa, parang wala lang. Ang seven hundred fifty-nine thousand na yon. Ang iba sahod na ng isang taon yon. Ang iba pa nga baka malamang two years or three years na sahod na. Pwede ka nang magpagawa ng bahay sa seven hundred fifty-nine thousand. Pwede ka nang bumili ng sedan. Kaya tayong mahirap, aasa na lang tayo sa mga car show. Or itong mga to, simpleng nakapark dito sa hotel. Napakalaking treat na sa akin to. Dahil pangarap kong magkaroon ng ganito. Naalala ko nga dati, nagkaroon ako ng Matchbox. Lagi kong pinipili ang color red na sports car. Minsan dinadala ko pa sa school para ipasikat sa mga kaklase ko. Kaya yan Masters, appreciate na lang natin itong mga to. At least hindi galing to sa contractor na yumaman dahil sa korupsyon. Yumaman dahil sa mga illegal na ginagawa. Yumaman dahil sa greed. Ang mga flood control, imbis na sana nakakatulong sa mga Pilipino. Para tuwing umuulan sana or may bagyo, hindi nangangamba ang mga Pilipino.
Malaking tulong sana yon para hindi bumaha. Dapat may pasok sana sa school or sa office. Sayang din ang one day. Lalo na ang iba, no work, no pay. Hindi sana nasira ang mga sasakyan ng nabaha. Ang mahal pa naman magpagawa ng mga ganyan. And lalo na sa mga namatayan. Kaya dapat hindi tayo titigil sa pag-iingay. Sana mapanagot lahat ng mga magnanakaw. Politiko man yan, taga D P W H, or mga kontraktor. Dapat silang managot sa batas. Sa mga kapwa kong O F W, sa lahat ng manggagawa sa Pilipinas, tuloy ang laban.